So, sir, siguro initial reaction, have you seen the interview of
Oo, nakita ko. Ito lang masabi ko siguro. Sa presinto at sa korte na nga siya magpaliwanag. Dami niya sinasabi na kesyo, nadamay lang siya. Siguro ngayon na may kaso na siya at malapit na rin lumabas yung arrest warrant niya, sinabi mismo ng Pangulo natin yon. Sa korte na lang at sa presinto na lang siya magpaliwanag. Ang hindi ko lang maintindihan, naaawa siya sa pamilya niya, naaawa siya kung kani-kanino. Dapat maawa din siya sa mga taong biniktima nila. Yung mga taong binabaha sa Bulacan, yung mga taong binabaha dun sa Davao Occidental, na kailangan-kailangan ng eskwelahan doon, tsaka nung mga bahay doon ng flood control. Pero wala silang ginawa. Ghost project completely, 2022 pa yun.
Mm-mm.
Siguro maawa din siya sa mga taong yun. Saan niya kinuha yung mga pinambili niya ng Rolls Royce? Dahil trip lang niya, dahil maganda payong.
Mm-mm.
Tapos ngayon sasabihin niya, wala siyang nadamay lang siya, wala siyang kinalaman.
Mm-mm. Yes, and the tears, are we saying dapat ba the public shouldn't be swayed by these kinds of...
Alam mo, lahat ng nahuhuli sa korupsyon, ganun din naman ginagawa eh. Kung maaalala nyo, sila Napoles nung time na yon, ganun din eh.
Mm-mm.
So masasabi ko lang, doon ka magpaliwanag sa korte. Pero matibay ang ebidensya namin laban sa kanya, laban sa kanyang lahat.
Mm-mm.
Napakatibay.
Mm-mm.
At umpisa pa lang to, sabi nga ng Pangulo, umpisa pa lang to. Marami pang makakasuhan, marami pang makukulong.
Mm-mm. And sir, may mga nagsasabi no na siguro dahil backed into a corner na sila, even yung Angeline Rimando, sir, parang nag ano na rin, nag voluntary custody na rin sa Pasig City Police. Yung isang executive ng St. Timothy. Sir, may mga nagsasabi na, yun nga, it's a strategy na to still kind of present themselves as state witness, if ever, or to show they're cooperating with the probe. What do you think, sir?
Hindi ako makakasalita tungkol dyan dahil yan ay trabaho ng ombudsman ng DOJ, no, ng mga prosecutor natin. Sila ang magdidesisyon dyan. Pero kung ako, tatanungin nyo personally, sa nakita kong ebidensya, they are one of the most guilty in this whole corruption scandal.
Mm-mm.
At nakita naman natin. Nakita naman natin yan. So, pero desisyon yan at yan ay magiging assessment ng mga prosecutors natin.
Mm-mm.
And sir, yun nga no, na parang the Discayas, parang isa siya sa mga unang napuntahan din ni Pangulo sa Bulacan, yung project nila doon na Ghost, and then apart pa doon sa Davao Occidental. Siguro po, can you remind us na lang din, ano ba yung nakita natin sa mga proyektong yon? How glaring was the ano?
Walang proyekto eh. Davao Occidental, walang proyekto doon. Yung nagtatrabaho doon, hinahabol lang nila. Pero 2022, bayad na sila. Bayad na sila ng 2022. Pero walang proyekto doon. Yung mga tao mismo nagsabi. Kaya nga napamura ako doon sa galit ko eh.
Sa Davao, sir.
Kasi walang proyekto doon. Pero kailangan ng mga tao doon yung flood control. Doon sila maawa sa mga taong yun. Dahil ninakaw nila yung perang yun. Sila at kung sino-sino pa ang nagnakaw ng perang yun. Pero sabi nga ng Pangulo, mahahanap natin lahat yan. Lahat ng involved sa lahat ng mga proyektong to, mananagot. Kahit sino pa sila.
Sir, dun sa interview daw niya yesterday, parang yung isa din sa mga sinasabi niya, kaya nasabi niya yung nadamay or something, yung mga inaano daw sa kanilang companies, tinatanggi niya na hindi naman sila ang owner, kumbaga, nung all of those companies.
St. Timothy yung doon sa Davao Occidental eh. Sa Bulacan, St. Timothy din eh. Ano pinagsasabi niyang hindi nila kumpanya? Eh, St. Timothy, siya mismo umamin, kumpanya niya yun eh. Di ba inamin niya yun sa Blue Ribbon eh. Yan ang mga kumpanya namin, yung ilang yan, St. Timothy, St. Gerard, Elite, Alpha Omega, etc. So anong pinagsasabi nila na hindi sila yun?
Yung nadamay, no? Parang napaka...
Paano sila nadamay? Sila yung nakakontrata dun eh. Sila yung binayaran dun eh. Sila yung hindi gumawa ng project eh.
And even the earlier interview, sir, bago sila na-issue, yung, yun nga, showing the cars, all the excess, ganyan. Sir, ano din po ba, parang, although wala pang ang court ruling, ganyan, imbestigahan pa, parang further proof din ba na yung mga red flags na it's not just the DPWH that's saying it, eh, di ba? Na parang even the BIR has filed tax evasion cases against them. The SEC has revoked yung corporate registration ng their companies and Bureau of Customs, yun nga, pina-auction na yung mga
Auction yung mga... Sabi ng Pangulo, throw everything at them para managot sila and mabawi natin ang pera. And yun ang ginagawa natin. Kaya yun ang ginagawa ng BIR, yun ang ginagawa ng Customs, yun ang ginagawa ng PCC. Nakita nyo, renade na rin yung isang bahay ni Zaldy Co, ng PCC at ng NBI. So lahat ng pwedeng gawin ng gobyerno Gagawin natin para managot silang lahat at para mabawi natin ang pera ng kababayan natin.
Tsaka nga, sir, din, parang we're not just throwing cases na hoping na may mangyari.
Mahina. Hindi.
Pero kasi they're finding kind of probable cause.
Hindi. And may nangyayari na eh. Sabi nga ng Pangulo, umpisa pa lang to. May nangyayari na. Alam ko matagal, nakakainip talaga. Kahit ako, kahit ang Pangulo mismo naiinip. Pero, ano tayo eh, we are a society of laws eh.
Yeah.
Di ba? Kung pwede kang tayong, ano na lang eh, kumuha na lang ng mga tao on the street eh, kung alam natin guilty, pero hindi ganun ang sistema natin eh. Di ba? Pero, nangyayari na ngayon. At umpisa pa lang to, tuloy-tuloy na yan.
So yun, sir, na parang for you personally, yung pagiging state witness or giving them a lesser punishment, parang ano yun, hindi kayo...
Again, nasa ano na yan eh. Nasa proseso na yan. Pero, hindi pwede. Para sa akin, ha, kung ako tatanungin mo as a, not just as DPWH Secretary, but also as a Filipino, they are one of the most guilty here, the Discayas. They are one of the most guilty here.
And even yun nga,
Pero hindi ako magdidesisyon na.
And pati yung mga lumalabas nga sa Senate, sir, na parang kaya sila nakakakuha din ng maraming kontrata.
Tsaka ang tagal na nilang ginagawa nito. Di ba sinabi nga 2016? 2016. Ginagawa na nila to. So, ang dami nilang dapat panagutan dito. Tapos sasabihin nila, nadamay lang sila.
And yun din, sir, yung parang sinabi nila na, kasi may mga congressman na humihingi, kaya ganyan. Pero,
Then, sabi nga ng Pangulo, mananagot lahat ng dapat managot. Kaya nga ang ICI, ang DPWH, nag-refer na rin, nag-file na rin sa Ombudsman ng mga charges against legislators. Di ba? Sabi ng Pangulo, kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, doon tayo pupunta.
And it's not like they're losing business naman kasi na-afford pa rin yung mga cars, mga ganyan.
Di ba? I mean, ano eh. Nakakasuka eh. Yung ano, yung pinapakita nila, yung video na sinasabi mo nung tumatakbo sila sa Pasig. Tapos nagpa-video pa sila, pinapakita nila yung bahay nila, yung mga kotse nila. Nakakasuka eh.
Ano yung gut reaction niyo, sir, when you watched the interview yesterday? Na may paiyak-iyak, umiiyak, ganyan, sinasabi mo.
Natawa na nagagalit. Natawa ako, tapos nagalit ako eh. Kasi nakita ko mismo eh. Nakausap ko yung mga taong winalang hiya nila eh.
Nakita ko yung amounts ng mga ninakaw nila eh.
Explain in court na nga.
Di ba?
Yun nga.
Presinto na lang, sa korte na lang sila magpaliwanag. Pero in the meantime, dahil non-bailable itong mga kasong to, kulungan kayo. Doon muna kayo. Hindi kayo pwedeng lumabas. Non-bailable to. At sinigurado namin na malakas ang ebidensya para hindi sila makakapiyansa dito.
So since, sir, yun no, may mga nagsusurrender na, yung mga nauna nating in-inspect na projects, mauna nating inimbestigahan. Ngayon po ba yung DPWH parang meron ng tinitingnan na bagong ibang area?
Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy kami. With ICI, General Osrin, Undersecretary Bisnar, tuloy-tuloy sila. And tuloy-tuloy ang pag-refer namin. I think meron ulit kaming i-refer this week. And then meron ulit next week. Tuloy-tuloy ito.
We're finding more and more. Yeah. And sir, siguro, i-action na rin dun sa iba pong nangyayari, no? Kasi even sa media, for sure, pati sa inyo, dami nagme-message na since we put up the Sumbong sa Pangulo, ganyan, meron din pong mga nagsasabi sa amin na yun nga, yung same names that we're hearing today, sila na rin yung mga nareklamo before, eh, yung mga contractor, yung mga, lalo na the locals would know, eh. Yung mga sina Congressman Yap, ganyan. Pero nagkaroon kasi ng, parang hindi nga umaksyon, parang inaano nila before sa ombudsman eh, pero nagkaroon ng inaction. So, they're saying na,
Tingin ko may malaking pagkakaiba nung dati at ngayon. Si Ombudsman Boying Remulla ang pagkakaiba. And ako, sa pagtatrabaho ko with Ombudsman Boying dito sa mga kasong rini-refer namin, ako naniniwala ako ngayon, gagalaw na ang mga kasong ito. Kung dati hindi sila gumalaw, hindi na, wala akong masasabi. Pero ngayon, na nandyan na si Ombudsman Boying Remulla, malaki ang tiwala ko na gagalaw na yun.
Do you think, sir, kailangan ding ipatawag if ever si former ombudsman na parang bakit ganun may
It's not for me to say. Not for me to say.
Okay. Sir, yung dun sa ano din, may yung isa kasi sa nareklamo nung group na na-interview namin, yung Panguil Bay Bridge, na actually, nung nagawa nga siya, parang nung 2024, nagkaroon na ng damage, parang nagka-rehab work na rin eh. Tapos yun, ang inaano nila is, parang meron silang, gusto nilang ipa-imbestigahan further na kasi baka daw may problema din, baka na-rig din yung bidding, baka may possible na mukhang substandard din yung mga materials.
Kung wala pang nafa-file na kaso sa ombudsman, we can work with the groups na na nagreklamo tungkol sa Panguil Bay Bridge. At we will help them and they can help us also para makapag-file tayo ng kaso kung meron talagang ebidensya na may hindi tamang ginawa sa pagpapagawa ng Panguil Bay Bridge.
Sir, if ever, is that concerning? Kasi 'di ba parang ang alam nating medyo, ang mas inuna nating finocus on, like the For flood control, yung mga locally funded eh.
Flood control.
Parang concerning din ba na possible pati yung mga foreign funded na apektuhan? And
Typically kasi ang foreign funded, merong independent consultants yan eh, na nagmo-monitor. So typical yan, no? Pero hindi natin alam, di ba? So kailangan lahat titignan natin. Kung merong mga allegations ng problema, kailangan tignan natin lahat yan, whether local or foreign.
Lalo na parang yung international reputation din eh. Parang it also affects.
Siyempre. Siyempre. Pero typically kasi merong, ano yan eh, merong striktong monitoring ang foreign funded projects. Pero kung may reports, kailangan imbestigahan yan.
And sorry, last na rin, sir. Meron din pong bagong report from Rappler na yung PAGCOR chief, si Tengco po, parang nakitaan din na ang dami ring projects ever since he was appointed as PAGCOR. Ngayong from 2022, parang gano'n. Ang parang lumago din, parang nag-balloon din yung projects na nakukuha niya from DPWH. Ngayon po, siguro maraming lumalabas recently, eh, lalo na from, I know the Zaldy Co is parang hindi nga napasumpaan. Pero yun, parang it's linalabas eh. So, nakikita na parang even people close to Malacanang, parang ganun. Ano yung sabi?
Ako, simple lang. Uulitin ko yung sinabi ng Pangulo. Kung merong maling ginawa, kung saan ang ebidensya, doon pupunta.
Even allies, oo nga.
It doesn't matter kung ally, si former Speaker Martin Romualdez nga, renefera natin ang kaso sa ombudsman eh.
Na blood relative din.
Na blood relative mismo ng Pangulo. Pangulo pa mismo ang nag-anunsyo sa publiko na magre-refer ng mga kaso. Iba't iba, plunder, anti-graft, bribery. So, yun ang paulit-ulit sinasabi ng Pangulo. At ngayon, nakikita na ng taong bayan na hindi lang niya sinasabi, ginagawa din niya. May aksyon, hindi lang salita. So, ganun lahat yan.
Lalo na din with the, ngayong, nakita ko nandun kayo, sir, dun sa LEDAC meeting na mga pinapaprioritize.
Anti-dynasty, reforming the Party List Act, lahat ng mga to. Sinabi ng Pangulo, i-prioritize natin yan, kailangan yan. And yet, ang anak niya ay congressman, ang kapatid ni Pangulo ay senadora, ang pamangkin niya ay vice governor. Pero yet, sinasabi ng Pangulo, hindi. Kailangan natin yan kasi yan ang makakabuti para sa bansa.
So, hindi lang, paulit-ulit kong sasabihin, huwag niyong huhusgahan si Pangulo sa salita lang niya. Husgahan niyo siya sa kanyang ginagawa. Yung tingin ko, binabackupan ng Pangulo yung kanyang salita ng konkretong aksyon. At doon dapat siya husgahan ng taong bayan. At yun naman talaga ang tama.
And sir, sorry, last na lang. Yung mismong, why do you think sumuko sina Discaya? Like going back?
Tanungin niyo na lang siya. Tanungin niyo na lang siya kung bakit siya sumuko. Pero yung pagsuko niya, maaaresto na rin naman siya eh. Palabas na yung arrest warrant. Ang Pangulo mismo nagsabi, ang ombudsman mismo ang nagsabi. Kaya sa presinto, sa korte na lang sila magpaliwanag. At kung ano ang treatment ng mga taga-DPWH at iba pa na inaresto at kinulong, ganun din ang magiging treatment sa lahat. Kahit na may Rolls Royce pa siya. Ay, wala na pala. Binibenta na pala.
Hindi wala pa yatang nag-bid, sir. <laughs> Sir, last na lang. Kamusta po yung updates po sa DPWH reforms na ini-implement na?
Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Yung pagbaba ng ating cost of materials, ini-implement na natin. Yung transparency portal, nandyan na. I-improve pa natin yan, papalakasin pa natin, dadagdagan pa natin yung information. Halimbawa ngayon, dadagdag na namin, imbes na yung plano lang na original, dadagdag na rin natin yung at-stake plans at yung as-built plans. Ito yung mga plano ng kung nung natapos na siya, no? At nung ginagawa siya. Idadagdag na rin natin yung ibang mga dokumento sa lahat ng mga proyekto. At ngayon, minamadali natin yung cooperation natin with PhilSA para dun sa mga satellite images natin. Kasi yun ang importante talaga para ma-monitor natin yung mga projects natin para ma-monitor din ng public.
At para ma-monitor din ng public.
Tapos meron din kaming mga dinidevelop na bagong mga apps for the public naman. Hindi lang website, kundi app sa phone na gagamitin natin through eGov. Nakikipag-usap na kami sa DICT para sa telepono, mamomonitor din ng mga kababayan natin yung mga proyekto mismo sa kanilang mga localities.
Sir, possible kaya?
So marami pa, tuloy-tuloy. Next year, mag-a-announce na kami nung ating mga budget reform. So, hindi ko na muna pangungunahan, i-announce namin yun sa January.
Sir, regarding yun, yung mga i-add pang information dun sa portal and even yung mga budget reforms, parang if ever po ba, possible din ba na ma-post dun sa portal yung proponents of those projects, mga ganun? Okay lang,
Ang proponents kasi hindi nanggagaling sa DP eh. You mean pag may proponents sa Congress?
of a certain project na.
Yun lahat nasa Kongreso yun eh. 'Di ba? So, walang problema yun. Para sa akin, as long as we have the information, we'll publish it.
Okay. Sige po. Thank you, sir.
Thank you.